Hi, Assalamualaikum. Tanong, kailan ang huli mong medical? Kung nakapag-medical ka na nung last year, pero ito ay pa-expire na ngayong December 24, kailangan mo na talagang magpa-medical. Anong klaseng medical? Yung tinatawag na APE, Annual Physical Examination, or minsan tinatawag na Annual Medical Examination, na ginagawa para masuri kung isang worker ay fit at walang sakit na hindi makaapekto sa kanyang trabaho. Paano kung ang isang tao ay ayaw magpa-medical? Ang mangyayari, base sa aklat natin sa Tibud Employee Handbook, siya po ay magkaroon sa kanyang first offense ng 3 days suspension, failure to undergo annual physical examination. At hindi lang yan, pwede ding madagdagan ang kanyang disciplinary actions na ibigay sa kanyang HR or admin office ng 6 days dahil ito po ay magawa na personal behavior and conduct. Tapos, ang mangyayari, pwede kang magkaroon ng insubordination or willful disobedience of cooperative rules, policies and procedures, reasonable request of supervisor or management staff. A, with mitigating circumstances na 6 days suspension ang ibigay. Kaya magpa-medical po kung merong schedule para hindi po maipataw ang mga nasabing mga sanctions na binanggit po natin. Kita-kits po tayo bukas dahil meron po tayong medical sa Malasakit Hall, Century Pacific Foods Incorporated dito sa Zamboanga tuwing 9 a.m. to 1 p.m.